Low beam. Tapos yung mini driving light po sir. Sa low beam, sa baba. Yan. Pabusina nga po sir. Sige po, babad niyo po. Okay na po. Pa-start po ng makina. Sige po. Sige po, busina po. Sige po, wala pong kurap mga sir, no? Talasing na naman si tropa. Di tuloy tayo makabusina. So, i-high natin yung, yung headlight. High natin. Tapos, ang low beam sa M D L, passing light. High beam sa mini driving light. Tapos, pakita lang muna natin lahat, no? Hazard natin mga sir. Sa mga panel. So, naka-hazard. Okay. Wala po tayong fluctuation mga bossing. Philips headlight. So, sa tail light. Ayan po siya mga sir, no? Hazard. Um, stock horn tayo mga sir. Uh, loud horn tayo mga sir. Loud horn po. Tapos press tayo ng underlights. Okay. Puti dito. Puti dito. Ayan, no. Okay. Sir, pa-brake nga po sa kamay, sir. Yun. Changeable underlights po tayo, no. Isa pa. No. Angat po sir ng preno, sir. Yan. Preno po uli. Okay po. So, naka-underlights, naka-hazard. Uh, mini driving light sa high beam. Tapos, headlight sa high beam. Naka-hazard, no? Kompleto. Meron tayong twelve point zero charging. Tingnan natin kung kukura pa. one, two, ready. Okay, wala pong kurap mga sir. Huwag na tayo magkukurap. Magbubusina at gawa ng may lasing. Ah, sir, pwede ko po ba kayo sama sa vlog? Pwede po, sir. Sir, masakit po ba to sa mata?
Hindi naman.
Hindi naman, malayo ako, sir. Sir, pangilang araw nyo na ngayon, sir, sa kay San Pedro Fullwaver?
Ah, tatlong balik ko na nga, patatlong balik ko na simula nung pagka full wave. Tapos nagpakabit ako ng Na to.
Alin po sir? Underlights?
Underlights. Bago sinama ko na tong hazard.
Hazard?
Tapos may driving light. At saka ano pa? Wala na, yun lang.
Wala na, yun lang no sir.
Ah,
Okay, so sir, may masasabi po ba sa trabaho ni San Pedro Fullwaver?
ah, maraming salamat sa pulido mong paggawa sa motor ko. Sana marami pang customer ang dumayo sa'yo at sigurado, success. Hindi kayo magsisisi. Dahil ako'y dumayo pa, taga Taytay Rizal pa ako.
Okay. Ayun, maraming salamat po sir sa tiwala nyo, no?
At inabot ng gabi, pero sulit ang bayad nyo.
<laughs> Ano oras po dumating kanina umaga sir?
six thirty.
<laughs> Anong oras na okay? Alas diyes.
Alas diyes na.
So ngayon lang natapos, no?
Uh, ganun talaga.
Ganun talaga katagal.
Matagal pero pulido naman.
Yan.
Talaga maglaan lang ng isang araw para maging maayos ang motor nyo.
Okay.
Success.
Sir, baka po may nais shoutout.
Shout out sa asawa ko, naghihintay hanggang ngayon.
<laughs> Pasensya na po sir, no? Napakatagal bago matapos ng motor. Peace po tayo sir. Peace po tayo. Okay, thank you po. Sa lahat na sumusuporta kay San Pedro Fullwaver, maraming maraming po salamat po. God bless po sa lahat. Ride safe po sa inyo. Thank you po. Thank you.